Yo, yo, yo! Ang saya talaga ng first time. Ngayong 3 years old na si Jace, medyo madali na kaming nakakalabas. Kaya eto at first time namin mag-glamping. First time mag-bond sa bonfire. First time gumawa ng s'mores. Ang sarap gumawa ng memories magkakasama. Yung alam mong tatatak, pero sa kabila ng mga first times, meron din talagang masarap inuulit-ulit tulad ng lasa na hatid sa atin ng Andoks. Parte na ng bawat pamilyang Pilipino, itong Dokito, tatak na tatak na sa amin, bata man o matanda, maging original man o spicy. Wala kasing tinatago, hindi lang hanggang balat ang lasa, tagos hanggang buto, talagang Doki to my heart. Kaya naman kahit nasa labas kami, basta magkakasama sa hapag na may Andoks, ramdam mo ang comfort ng isang tahanan. Di lang basta makabenta, alam mong maalaga, pinapanatiling abot kaya, kaya masarap kasama. Ganyan na ganyan ang pamilyang Pinoy. Walang iwanan, alagaan mo at aalagaan ka rin. Busugin mo, bubusugin ka rin. Mahalin mo at mamahalin ka rin. 'Di ba? Ang sarap ng inuulit, pero mabalik tayo sa first time. First time namin tikman itong Dokito Burger. Instant favorite. Basta talaga Andoks, sigurado. Kaya naman ito na ang sign mo. Pumunta na sa pinakamalapit na branch at mag-Andoks Dokito. Yun lang. Bye!